To the Filipinos. How do we make Filipinos understand that the issue of impeachment is as important as the prices of goods, the food on the table?
Kailangan maintindihan ng ating bayan na kung itong proseso ng impeachment na nangyayari ngayon ay masusunod, eh, wala nang sumasasangga sa korupsyon sa buong bansa. Ibigay na lang natin yung pera na binabayaran ng mga nagbabayad ng buwis sa gobyerno at bahala na sila. Hindi na pupunta sa mga tao. Libre na eh. Wala na magbabawal sa kanila. Wala na silang barriers o yung sasangga sa nakawan ng kaban ng bayan. Sasangga sa nakawan ng kaban ng bayan. Nalulungkot ako dahil karamihan nitong mga nasa Senado ngayon, marami sa kanila mga kaibigan ko. Pero yung mga bago na dapat mag-aral naman sila sana at malaman nila kung ano talaga ang ibig sabihin nitong trabaho na pumasok sa kanila na dapat nilang sundin.
Okay, thank you for joining us for the interview, Senator Enrile.
Salamat din sa iyo. Salamat.
I'm